Oh, ayan po, at kararating ko lamang galing sa school. Ginabi na po kami kasi medyo na late yung dating ng aming mga toga. So galing pang Manila. Hindi naman talaga sila, da, wala silang toga. Kaya lang, ah, hinabol ng principal namin na magkaroon sila ng toga. Tingnan ko nga, May. Ayan, ako na lang magpa-plancha ngayon. <laughs> Baka mamaya masunog. Ganyan talaga yan. Tapos naka-uniform kayo. Ganyan, oh. Sige nga, na, try, try mo nga na ya. Wow! O, lalagyan lang yan ng hair clip. May hair clip ako. Tingnan ko lang kasi kung kasya sa iba. Ayan po, at bukas, graduate na si Maylin. Wow, excited si Ninita. Oh, ikaw din, Ninita, magaganyan? Ay.
Susunod.
Sa susunod daw. Ayan. Ah, hello po, at tayo po ipapunta ngayon sa school para uh, magbigay ng mga toga at saka yung mga ribbons at invitation. So ngayon pong araw na ito ay pinagpahinga ko si Maylin kaya wala po siya. Ako lang pong mag-isa, kasama po niya din yung si Nea at si Ninita. So tayo lang pong mag-isa ngayon ng babiyahe. Ayan, nagpe-prepare po kami mga ribbon. Ayan, at hindi ko po kasama ang Tres Marias. Nandun po sila sa bahay. At ito po, ayan po, oh, yung mga teacher dito, aligagang aligaga. <laughs> Ayan po, hi Ma'am Joy. Are you busy, Ma'am Joy? Ayan. At naghihintay po kami sa kasalukuyan pa ng toga. Ayan, at dumating na po yung iniintay naming toga. At yan, excited na po yung mga bata na magsukat. Wala po si Maylin, kaya yung toga niya po ay dadalhin ko na lang din sa bahay. Ayan, excited naman po si, si Nea at si Ninita sa pagsusuot po ng toga ni Maylin. Ayan, oh. Parang amaze na amaze yung dalawa, oh. Hindi rin kasi naranasan pa po ni si Nea na magsuot ng toga kasi nag-pandemic nung nag-graduation sila ng grade six. Ayan, excited silang dalawa. Ayan, ako na lang magpa-plancha ngayon. <laughs> Baka mamaya masunog. Ganyan talaga yan. Tapos naka-uniform kayo. Ganyan, oh. Sige nga, na, try, try mo nga na ya. Wow! O, lalagyan lang yan ng hair clip. May hair clip ako. Tingnan ko lang kasi kung kasya sa iba. Ayan. Ayan po, at bukas, graduate na si Maylin. O, excited yung dalawa ni Ninita. Halika nga dito.
Wow, excited si Ninita. Oh, ikaw din, Ninita, magaganyan?
Apo. <laughs> Susunod.
Ay, sa susunod daw. Ayan po, at paplantsahin muna natin ang kanyang toga. Ayan. Yung uniform mo ba, naplantsa na? Okay na? Naplantsa na? O, ayan. At bukas, kami ay rarampa na doon. Kasama po si Daddy Paul. Okay, Nia. Ano sasabihin yung dalawa kay Maylin?
Proud.
Oh, proud. Ano pa?
Congrats, Miley. Thank you.
Eh, ayun. Congratulations. Ayan, bukas paplantsahin muna natin. Yehey!
Yay!
<laughs> Oh, susunod, si si Sinea, tapos si Ninita. Pag grade six si Sinea, ay si Ninita, oh, grade ano ka naman?
Huh?
Grade twelve. Ay, baka magkasabay kayo. Oy, doctor, double, double graduation niya pag nangyari.
Sino?
Okay, kayo ni Ninita at saka si Sinea.
Ang ano?
Okay, congratulations. Hubad na't paplantsahin na natin. Ha? Okay, hello, good evening po sa inyong lahat, sa mga viewers po ng Tres Marias. Welcome to our vlog. Ito na po yung <laughs> Ito na po at kararating ko lang po, galing ako sa school ginabi na. So nine o'clock na po ako nakarating kasi kanina seven o'clock po. Uh, medyo na late po kasi yung dating ng iba naming toga. Kaya so inintay pa po namin. At eto na, ang toga ni Maylin isusuot. Yan. Dalawa itong hawak kong toga. Yan. Kasi meron akong isang bata na working student, no? Kaya hindi siya nakarating kanina. Kaya ako na rin magpa-plancha. Sabi ko, uh, pumunta na lang siya doon. Dumiretso na lang sa venue. At ayan, isasabay ko na rin dito. Mamaplantsa po tayo, no? Bali, dalawa itong paplantsahin kong toga. Isa kay Maylin, tsaka doon sa isa kong batang working student, no? So, wala na po kasi siyang parent, kaya ako din po yung <laughs> umaalalay kapag ka may kailangan yung bata sa school. Ayan, at excited na po, no? So, si Maylin ay natutulog na, pinatulog ko na. So, maaga kami bukas. Alis kami dito sa, siguro sabay mga seven thirty. At dapat eight o'clock nandun na po kami sa venue ng pag-graduatean. At uh, kasama po namin si Pugong Biyahero bukas. Ayan. Ayan na po. Paplantsahin ko na po ang toga. Ito na may laban na. So, ginabi na ako. Kaya ngayon pa lang po ako mamamlansya kasi supposed to be wala talaga naman dapat kaming toga at mag-uniform lang. So, uh, <laughs> ito po ay pina-approvean pa sa DepEd ng aming principal. At tuwang-tuwa naman yung mga bata, no? Kanina, si Bailey hindi ko na isinama. Hinahanap siya ng mga Klase niya. So, ayan po. At uh, abangan po natin sa vlog po ni Tito Herns yung magiging, i-cover niya po yung graduation namin. Ayan po. Thank you po ah. Thank you po sa suporta. At abangan niyo din po yung magiging graduation kasama po si Pugong Biyahero.
Congrats, Maylin.
Eh, ayun. Congratulations. Ayan, bukas pa-pledgehin muna natin. Yehey!
Yay!
<laughs> Oh. Naka-ready. Congratulations! Ayan. O, kasama ako. Ayan po. Oh, hello, sir. Ginabi na po kami. Namimigay pa kami ng toga. Ayan. Ayan, masayang masaya po yung <laughs>
Kailangan ibalik yan. Ibalik.
Oo, ibabalik niyo yan laban na ha. <laughs> Sa bigayan ng card, sir. Ayan po. Okay, mag-rest na. Bye-bye. At ito rin po pala yung ginanap na Baccalaureate Mass nila noong Monday. At ayan po, kasama po dyan si Maylin. At siya po ay nag-participate din sa kanilang Baccalaureate Mass. Ayan po, no? Natutuwa naman po ako sa kanya kasi alam ko may takot siya sa Diyos at saka sigurado nagpapasalamat siya sa mga blessing na natanggap niya. At noon nga pong Sunday, kasama din namin siyang nagmass. Sumama siya sa amin. Nanay, sasama ako sa misa. Yung, <clears throat> yan, yung mga bagay po na nakikita ko sa kanya, yung mga improvement niya, yan. So, sumasama na siya sa amin sa pagsisimba tuwing Sunday. No, ganun din si Ninita at si Sinea, magkakasama kami kapag sumisimba. Yan po. At abangan nyo na po lang uh, yung graduation niya nga po bukas. Yan. Thank you po.
Ang Panginoong ating Diyos.
Marapat.